Happy Monday, guys! Aro, ere, ere ang aking lulutuin today. Ito ay babaunin namin ngayong lunch ni Atarah. Yan. Ito po ay paano, bangus. Bangus na ulo po yan pero malaman po yan. So yan po ay boneless na, guys. At yan ay ang aking lulutuin at yan ang aming babaunin. So binabawang ko po siya ng okra para may gulay naman ako. Kasi salo na po kami pag lunch. Ayan. Tapos meron po yung sinubuyas, pinitpit na uh, luya, at meron akong uh, ano dito, sili. Uh, tinanggalan ko po ng ano ito, ng uh, ng buto kasi para hindi po maging maanghang po yung sabaw. Yan, guys. Ngayon po ay uh, lalagyan ko na lang po siya ng sabaw. Isang basong sabaw. At syempre, titimplahan po na natin ng konting asin yan, guys. Yan. Lalagyan po natin siya ng asin. Ayan. Nangungusina po ako ngayon, guys, kasi pagka naglinis na ako dito sa kusina, ayan, tuloy-tuloy. Ayan. Parang pangat lang po siya, guys. Papangatin ko lang siya. Kasi nga po, eh, medyo umiiwas nga po ako sa mantika. Ayan. So, ayan, guys. Meron na po tayong babaunin. Kailangan po natin magluto, hindi puro bili lang ng lutong ulam. Minsan kasi pag tinatamad, kahit may lulutuin. <laughs> Kung may, kasi minsan yun at yun pa rin. Ayan. So, maiba naman. Ayan, para makakain din yung bata. Yung lagi kasi iniisip ko na makakain yung mga bata na ng ano, merong sabaw. Ayan. So, ayan guys, sinalang ko na. Siyempre, tatakpan po natin yan. So, happy Monday po sa lahat. Happy Monday!
Happy Monday!
Oh, may batang nanonood sa akin. Makulit. Ayan, salamat po and shout out po sa lahat po ng aking mga kaibigan sa Y T at sa aking mga mamas dyan.
Ano gawin?
Ayan, marami po salamat. God bless po sa ating lahat. Luto na tayo, guys.